Nakakaakyat na siya sa sofa. Kaya ang ginawa ni Asher, hinarangan niya ng unan para hindi mahulog. Nandun din si Asher kasi nga binabantayan niya. Busy nga kasi ako mag-prepare ng kanyang baon. Ngayon, tapos na. Napakain ko na rin sila. Kapag almusal na, magpapaligo na lang. Ito na, naka-ready ng kanyang baon. Bali, nagluto ako ng mini donut. Yun ang baon niya ngayon. At saka, sweet melon ulit. Don't pinch! You will fall down. Be careful. Wala, kaya niya nang umakyat. Kahit wala siyang tutungtungan, kaya. Aya! <laughs> Aya! Oh, you need to be careful. Need to be careful. <laughs> Umuulan dito, guys. Nandito kami sa Parsa. Umuulan. Makulimlim ang panahon. Ayan na. Bali, kinuha namin yung ipinadalang pera para sa mga bata. Kaya kami naandito. Eh, umulan naman. Naabutan kami ng ulan. Ay, tatakbo kami papunta sa tuktok. Hi guys! Di ba nag-ulan kanina? Pag-uwi namin dito sa bahay, pinatulog ko si Tonton. Abay, nakatulog din ako eh. Ang sarap ng panahon kanina, ang sarap matulog. Halos kagigising lang namin ni Tonton. <laughs> Nagising kami ni Tonton, ano, 2:30 kasi may tao na nagtatawag. Hindi ko alam kung ano yun. Hindi ko nilabas kasi bagong gising kami ni Tonton. Wala pa ako sa hisyo na ano. Siguro yung mga nagche-check na naman ng tangki-tangki na naman ng gas, hindi ko nilabas. Pumunta sila dun kay Ama. <laughs> Sa bahay nila Ama. Ngayon, upo-upo. Ang sarap ng hangin. Ay, maaraw na siya ngayon. As in, ang matindi ng ano ng araw, sikat ng araw. Ngayon, gusto kong magluto ng tinapay namin ni Tonton. Tinapay din ni Asher pagdating. Pero balak kong dalhin sila sa supermarket, ipapangbili yung ano, yung pera nila sa pagkain nila. Gusto ko silang dalhin mamaya. Kung hindi sa Total Mart, kay Uncle. Para may mga makukutkot sila dito sa bahay. Kain pala tayo, lychee.
So, ayan guys, magluluto muna ako ng tinapay namin. Hindi dumaan yung nagtitinda ng tinapay. 3, 4, 5, 6, 7. So, tunawin ko muna to sa tubig. <laughs> Para hindi siya buo-buo. Ito yung ano, donut. Yung bilog lang siya na donut. Tunaw lang muna tayo ng asukal. Oh, yan. Ay, naku, anak ko, bumaba ka dyan. Umakyat. So, ito na guys yung ating simpleng tinapay. Yung glass medyo malaki, ibinuhos ko na lahat. Ayan. Ganyan lang luto niyan, oh. Tinapay na siya. Kapag may cream, pwede mong butasan, lagyan mo ng cream sa loob para masarap. Kung gusto mo naman plain, pwede lang ganito. Yan, kain tayo. Nanunundo na tayo kay To Asher. Nandito na tayo sa Parsa. Lapit na tayo.
Hello, for you can try.
At diretso na tayo mamalengke. Ay, mamalengke. Diretso tayo sa supermarket pala. Para maibili natin yung pagkain nila. Ice cream later, okay? Ice cream later, okay? Asher. So that not brown bread na. So that not gonna melt. Yeah?
Go get the basket. Go get the basket. Get the basket.
Sabi ko, pwede silang kumain ng ice cream today.
There, there, there.
Ay, meron din sila. Ay, alo chop pala to. Na momo, alo, nuggets, cheese ball. Gawan ko na lang si Asher. Sausage. Sausage. Uy, may ibang style, oh. Pwede kong nagawan si Asher ng chicken nuggets niya nagawa sa ano, sa patatas. Meron din kasi, fish finger pala. Oo, fish finger. Pangbaon niya sa school. Try ko ba? Try ko nga. Saglit nga. Sabi ko kung gusto niya, ayaw daw. Hindi, wag.
Ah, yogurt para kay Tonton. Bilhan ko nga ng yogurt si Tonton. Ay, isa lang. Ay, gusto din to ni Asher kasi matamis tong yogurt na to. Tig-isa sila. Yogurt. Eh, masarap to. Matamis to eh. Yogurt. Ay, donut.
ब्ल्याकवाला।
Ay,
ऊ त्यो ब्ल्याकवाला कुन चाहिँ खाने?
Ay, sus, yung donut may chocolate pala. Yogurt for you and Ading. Chocolate donut. Hanapan ko nga ng... Sabi ko kay Asher, pag kumuha siya ng shrimp cracker, isa sa kanya, isa kay Ading. Kasi kung ano yung gusto ni Asher na kainin, gusto din ni Tonton na kainin. Kailangan wala na silang fish cracker na ganun ah. Which one, anak ko? Which one? Oh, wala na. <laughs> Ay. Wala na yung ano, shrimp cracker nila. Ah, wala shrimp cracker nila. Hanapan ko nga ng something na. Nagsasawa na kasi siya sa biscuit. Ayaw niya na ng biscuit. Kaya ibahin ko naman yung pagkain ni Tonton. Bilhan ko siya ng... Hindi masyadong matamis to. Eto, to. Hindi to masyadong matamis. Pwede niya kainin to na walang gatas. Yan. 2.90. Asher, oh! Oh, kumuha din si Asher. Meron silang donut, tag-isa sila. Yung crackers na yung bilog-bilog. Hindi kasi masyadong matamis. Akala ko dati matamis masyado, hindi pala. Tig-isa din sila. Yan. <laughs> Kakatuwa. Gaya-gaya kasi si Tonton. Kung anong gusto ng kuya, yun din ang gusto niyang kainin.
Cracker good this one.
Ano, glucose. Yes. Ayan yung pinapainom. Juice, pinaka-juice ng mga bata. Ano siya, energy drink. Can I see? You pick, ano, one more. Two for you and two for Ading. Come on.
No.
Two for two, one for one, one for Ading, one for me, one for me.
Ah, me also. Okay. No, don't eat sugar. Not good.
This one for the lemon.
Lemon pani. Ito yung ginagamit nila para sa lemon pani. Ay, naku, Tonton, ano ginawa mo sa camera natin, anak ko? Bakit sobrang liwanag?
What is this? This I don't know.
The same. This one powder, that one. May ano ako dun eh. Ay, oo nga.
Don't buy two, one only.
One, one only, anak ko.
One only.
155. Because I have their glutinous rice from Kalpana. What if I will cook, ano, sweet rice? Sorry. Okay, enough na, and we will buy also ice cream for you and Ading.
Enough?
Ice cream also for you and Ading, remember?
You have coconut milk.
Ah, meron silang coconut milk. 320. Masarap tong peanut butter na to, kaya lang ang mahal. May order na ako kay ano, may order ako kay Anessa. Nag-order ako kay Anessa ng peanut butter.
I put already there, huh?
Anak, will you please take this one? You want mayonnaise, yeah? Ano? You hold na, oh. Mayonnaise for the bread. Mango juice? Okay, you take one. And for, I no, no, for Ading two sweets. Only for you. Ading water only. Ang mahal. Yung maliit lang.
Nice.
Kasi, ay, barbecue sauce pala. Chocolate, ang mahal. Kasi may in-order akong ano, maker. Anong tawag doon? Ay, hanap nga ako dito ng ano, oyster sauce. Ay, wala. Wala. So, yun lang. Pay out na tayo.
Ay, teriyaki sauce. Oh, that one anak ko pizza sauce. Let's go, let's go. Let's go. So, yun guys, nandito na kami sa bahay. Pawis-pawis pa ako, oh. Nailigpit ko na yung mga pinamili namin, mga pagkain ng bata. Ayan. At bumili ako ng 1 kilong giniling na manok at gagawin kong sausage ni Asher. Yun yung pwede niyang pang-ulam-ulam sa umaga o di kaya pwede ko ding ipabaon sa kanya. Parang ano ba? Parang meatballs na ipapabaon ko sa kanya sa school. Ayun. Gagawa ako. So, once again, thank you, thank you so much, Sis Jen, sa ipinadala mo para sa mga bata. Asher, Asher, what you gonna tell to Auntie?
Thank you.
Thank you po, Auntie.
Thank you po, Auntie.
Hey.
So, yun lang guys ang ating video for today. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
Bye.